Kaya-kaya buhayin ang ganito kalaking isda sa ganitong kaliit na aquarium? Ang pag-uusapan natin dito ay aquarium size one oh one. Paano pumili ng size ng iyong aquarium para sa inyong mga isda? So marami kaming natatanggap guys na katanungan, ilan daw ang pwedeng isda sa isang tank? Depende kasi yan sa size ng isda. So ipapakita namin sa inyo guys ang mga different sizes ng mga tanks and ilan ang pwede nyong ilagay sa ganitong kalaking tank. So usually guys, yung magsa-start ng fish keeping, uh, nasa ganitong mga laking tank yung uh, kinukuha nila. This is sixteen by ten by ten, so that's seven gallons. Sa mga maliliit na isda, pwede to. Pero sa standard guys, sa goldfish, so ten gallons per fish. So ito, pwede to sa mga maliliit na goldfish, pero isipin nyo, pag lumaki na yung isda ninyo, di talaga kakasya dito at kukulangin to. So ito yung fifteen gallon tank guys. So medyo maliit nito, konting liit lang to is a ten gallon, which is kasya ng isang isda. Depende sa liit ng isda. Pag ganito yung isda, maliit lang, medyo kasya pa yan. Pero pag laki nito maging adult, isang fish lang, isang goldfish lang talaga kaya nito. So in this tank guys, this is designed para sa rancho namin, kaya medyo malapad, tapos medyo mababa. Uh, this is two feet by thirty inches by fifteen inches. So this is forty-five gallons or forty-six gallons actually. So since ten gallons per fish and this is forty-five, kasya nito hanggang lima. Depende talaga sa iyong uh, filtration. So in this side naman guys, this is our rancho tanks. This is a seventy-five gallon uh, aquarium. So this is two feet by uh, four feet by fifteen feet. Design siya for rancho, kaya mababa pero malapad. So uh, kasi yung mga rancho kasi needs to have more shallower water than the Oranda or Ryukin uh, goldfishes. So this is seventy-five gallons, kasya nito mga seven to eight adult fishes. So if gagamitin nyo to for mollies, yung mga maliliit na um, isda, siguro kasya nito mga one hundred. Uh, you can actually use this like a pond na din sa ganitong laki. Pero sa goldfish, adult sizes, seven to eight lang. So usually guys, sa uh, goldfish grooming, ito din yung parang startup na grooming tank, which is a three feet uh, by sixteen by sixteen na tank, kasi it's enough space for you to groom one or two fishes. Plus, hindi masyado siyang magastos sa tubig kasi medyo maliit lang.
Dito naman guys, ito yung pinakamalaki namin na tank, which is a one hundred fifty gallon tank. Uh, this is five feet by two feet by two feet uh, yung size niya. And this, uh, like I said, this is a hundred fifty gallons. So you can actually put here up to fifteen adult fishes. So ngayon guys, ayan nga, fifteen sila, kahit ganito sila kaliit, around mga fifteen to twenty, pwede ito, kasya to. Depende pa din sa inyong filtration system. So in this video guys, we're just talking about aquarium sizes and the capacity or the maximum capacity of the fishes na kaya ng inyong mga aquarium. Another video guys, we're going to talk about filtration and water quality.